Nag-earthquake drill ka nga, pero pag lumindol na, nagiging blanko bigla utak mo. Alam mo ba na milyon-milyong Pilipino ang sumasali sa earthquake drill taon-taon? May whistle. May duck, cover, and hold. May group selfie pa nga minsan, sabay upload sa Facebook captioned, "Practice makes perfect." Pero sa totoong lindol, karamihan tulala. Yung iba nagla-live pa sa Reels habang nanginginig ang camera. For the views, ika nga. Ang tanong, practice nga ba yon o performance lang? Kung ang nasa isip mo ay dahil mali ang tinuturo sa drill, posible. Pero hindi yan ang dahilan kung bakit hindi pa rin tayo handa. Hindi kasi lahat ng bagay natutunan sa pamamagitan ng kilos. May mga pagkakataon na kahit perfect ka sa routine, sablay pa rin sa realidad. Para kang nagbasa ng driving lessons book, pero sa actual driving, naghalo-halo na lahat ng kinabisado mo. So bakit nga ba kahit sanay tayo sa earthquake drill, hindi pa rin prepared ang karamihan? Akala kasi natin, sapat na yung alam natin ang galaw. Na kapag marinig mo ang duck, cover and hold, automatic na ligtas ka na. Ang hindi sinasabi sa mga drills, hindi lang lindol ang kalaban mo. Ang totoo, ang lindol ay parang domino effect ng mga delubyo. Pagyanig muna, kasunod sunog, tsunami, landslide, o pagbagsak ng mga gusaling matagal ng pagod sa panahon. Nandito tayo sa gilid ng Pacific Ring of Fire. Isang sinturon ng mga bulkan at fault lines na parang higanteng bitag sa ilalim ng Pilipinas. Araw-araw, gumagalaw yan. Tahimik lang, pero buhay. Ang drill ay hindi lang dapat tungkol sa pagkilos, kundi sa mindset din. Magjowa yung dalawang na yan. Hindi lang kung paano ka yuyuko, kundi kung paano ka kakalma. Kasi kapag gumalaw na ang lupa, hindi reflex ang nagliligtas, yung presence of mind mo. Sino ka? Ikaw ba si Spider-Man? Pero ang hindi alam ng karamihan, ang pinakamalaking killer ay hindi ang lindol mismo, kundi ang panic. Sa isang iglap, kahit gaano ka kamaster sa drill, nawawala lahat kapag takot na ang nagkokontrol. Isipin mo ito, ang katawan mo ay parang cellphone na nauubusan ng battery. Kapag natakot ka, nag-o-overload ang survival mode. Nagsa-shutdown ang utak, sabay autopilot sa takbo o biglang natutulala. Kaya minsan, yung pinaka natataranta, yun pa ang unang nasusugatan. Hindi naman masama ang matakot, natural yan. Yan pa nga minsan ang makakapagligtas sa'yo. Kasi nga, takot kang may mangyari sa'yong hindi maganda. Ang masama lang doon ay kapag hinayaan mong siya ang magpatakbo sa iyo. Ako na ang magsasabi sa'yo, hindi ka makakagalaw. Kaya kung gusto mong tunay na maging handa, hindi lang duck, cover and hold ang kailangan mong i-practice, kundi ang paghawak sa sarili mong pag-iisip. Dahil minsan, mas malakas pa sa pagyanig ng lupa ang lindol sa loob ng utak mo. Sabay ang utak at puso mong may nagtatakbuhang mga daga sa loob ng katawan mo. Ang earthquake drill ay parang general rehearsal ng buhay. Hindi mo alam kailan ang showtime, pero siguradong darating. Kaya kung sa rehearsal pa lang, kalma ka na, mas mataas ang tsansang mabuhay ka kapag dumating ang tunay na eksena. Hindi mo kailangang maging bayani. Kailangan mo lang maging kalmado. Dahil sa gitna ng gulo, ang kalmadong isip ang tunay na sandata mo. Kasi pag panic ang pinairal mo, kahit anong drill, mauuwi sa thrill.
Gusto mo bang malaman kung anong mangyayari kung sabay sumabog ang Apolaki Caldera habang dumadaan ang Big One? Hindi kita pinapag-overthink. Pinapa-practice lang kita kasi minsan ang pinakamalakas na kaligtasan mo ay mindset na hindi natitinag kahit gumalaw na ang buong mundo.